Dito siya. Ang lakas pala. Oo nga.
Abot na sa riprap.
Hala, teka lang. Guys, ito na sa baba kasi ito. Sa baba kasi ito, mga lalabs. Tingnan nyo, mga lalabs. Dito ako dumadaan po pauwi sa bahay namin sa Caloocan. Guys, tingnan nyo. Oh my gosh. Oh God, help us. God, help us. God, tingnan nyo yan, guys, oh. Ang dami na, guys, na ano, oh. Guys, nakita nyo po? Grabe, parang dagat na po. Hala, hala, natatakot ako. Ayan, guys, oh, dito ako dumadaan, guys. Nakita nyo yan, guys, dumadaan na daanan ko, no? Ayan, guys, hindi ako pwedeng lumapit doon, guys. Baka matangay ako ng, ano na to, lakas ng ilog, guys, oh, tubig, guys, oh. Nakikita nyo yan, guys? Oh, guys, tingnan nyo yan. Guys, ang lakas, guys. Nakita nyo yan, guys. Dito ang way ko, guys. Palagi pupunta pa uwi, guys. Ayan, way ko yan, guys. So, wala ako madaanan mamaya. Ibang way po ang dadaanan ko. Tulay po yan ang lusot. Tingnan nyo, guys. Sobrang lakas, guys, ng ilog. Grabe. Oh, gosh. Guys, aalis na ako dito, guys, ha, sa pwesto ko, ha. Kasi medyo delikado na po ako dito. Kasi ito, guys, ayan lang, guys, oh, dito lang ako nakapatong, oh. Yan na po yung tubig. Kita nyo yon? Oh my gosh. Oh, guys, yung mga bahay. Hala, guys, grabe naman ito. Ang lakas. Alam nyo, guys, sa dulo na yan, guys, pang mga bahay dyan. Wala na po yung mga bahay, oh. Nakakatakot, guys. My God. Guys, guys, salamat sa inyo. Ha? Saan? Guys, tingnan nyo, guys, oh. Natatakot lang ako, baka biglang lumakas. Marlon. <laughs> Ayan, oh. Oo. Guys, alis na kami. Ayan. Dito kasi si Marlon eh, oh. Sabi niya, grabe, guys, oh. Oh. Ayan yung bahay na yan sa kabila. Dapat umalis na yan dyan. Ayan, guys, oh. Ang daming tao doon sa baba. Taas. <laughs> Hala ka. <laughs> Ayan, guys. Pero nakakatakot kasi baka mamaya maano. Oh, tingnan nyo, ang daming tangay ng mga alon. Oo, ang dami. Guys. Ang dami, guys. So, ayun, oh, yun, yun, ang laki, oh. Tapos doon sa kabila, bagong silang na po yun sa kabila. Yan, yung may mga tao na yan. Yan, ito yung parang tulay ng papuntang Harmony Hills. May tulay dyan. Yan, ito yun. Nakatakot, no?
Bahay ko.
Saan? Hala ka. Yung bahay doon sa dulo, wala na. Sira na ba yun? Ayun, ayun guys, sira na. Eh, nakakatakot dito, Marlon. Tara na. Ayun, oh, ang lakas kasi, guys, eh. Ayun, oh. Nakakatakot.
Yan oh. Guys, oh. Ang dami oh. Ay, nahihilo ako mga lalabs. Yan, tingnan nyo guys. Baka bumigay ito kung saan ako nakatayo, no? Kaya alis na ako guys. Bye! Salamat sa inyo. Thank you sa suporta. Oh my gosh. Nang dahil sa video. Grabe. Grabe guys. Woo! Nakakatakot oh. Babu, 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 bye, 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 bye.